Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Leticia. Mas kilala sa tawag na Tisha rito sa aming barangay. Ako'y dalawamput anim na taong gulang at taga Dasmariñas, Cavite. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay ang naging karanasan ko noong ako'y dalawamput apat na taong gulang pa lamang. Dala ng matinding kuryosidad ay nakagawa ako ng isang malaking pagkakamali. Pagkakamali na kapag nalaman ng asawa ko ay nasisigurado kong masisira ang pamilyang aming nasimulan. Kaya hanggang kamatayan ko na siguro na dadalhin to, huwag lamang masira ang pagsasama namin ng asawa ko. Alam kong sasabihin ninyo na bakit hinayaan ko na lang ang sarili kong makagawa ng isang pagkakamali, lalo na kung pagsisisihan ko lang din naman sa huli. Ang totoo niyan, wala rin akong makuhang tamang sagot. At palagi kong idinadahilan sa sarili ko na tao lang din naman ako at nagkakamali rin, nakakagawa ng pagkakasala. Disiyotso ako noong nagsimula ako sa pagbo-boyfriend. Pangatlong boyfriend ko na si Melvin, na ngayon ay mister ko na. Marami na rin kaming pagsubok na pinagdaan ng dalawa. Naaalala ko pa nga noon na halos araw-araw kaming magkaaway ng nanay ng asawa ko. Hindi kasi kami magkasundo sa maraming bagay at palaging nauuwi sa pagtatalo. Sinubukan ko namang magtiis at makisama sa kanya dahil nanay pa rin siya ng mister ko. Ngunit sadyang kay hirap talaga, lalo na kung buhay mag-asawa na namin ang pinanghihimasukan niya. Tatlong taon din kaming nakapisan sa mga magulang niya. Nang sa wakas ay magdesisyon ang asawa ko na bumukod na lamang kaming dalawa at mangupahan na lamang. Noong nangungupahan na kami, hindi ko alam kung dapat ko bang ipagpasalamat yun. Dahil malayo na kami sa aking biyanan, o mas dapat ba akong magsisi dahil lalo kaming nahirapan. Hindi rin pala madaling bumukod, lalo na't lahat na ng gastusin ay sayo na nakaatang. Ang pagbabayad ng kuryente, tubig, at renta sa bahay na aming tinutuluyan. Kulang na kulang pa nga sa aming mag-asawa ang kinikita ni Melvin. Kaya naman napagdesisyonan ko ang kumuha ng loan at magsimula ng isang maliit na negosyo.
Nagtinda ako ng mga street foods, katulad ng fishball, squid ball, egg ranch, hotdog, burger at iba pa. Sa labas lang ng bahay namin ang aking pwesto. Mabuti na lamang kamo at hindi tago ang bahay naming mag-asawa. Hindi mahirap puntahan ng customers, kaya marami rin talagang bumibili. Hindi man kalakihan ang kinikita ko'y malaking tulong naman yon sa amin. At kahit papaano, ay nakakatulong na rin ako sa mister ko kahit kaunting bawas lamang sa bayarin. Mare, paluto nga ako ng tatlong egg ranch. Mamaya ng bayad pag uwi ng mister ko ha? Sabi ni Nita. Tumango ako at kaagad na niluto ang inuutang ni Maring Nita. Abala ako sa pagluluto nang dumating ang iba pa namin kaibigan. Kapag kumpleto na ang barkada, tiyak na walang humpay na chismisa na naman ang gagawin namin. Hindi bali. At gustong gusto ko rin naman dahil pakiramdam ko, nawawala ang pagod ko sa sari-saring usapan namin. Ah, ito na nga ang latest na balita. Alam niyo na ba kung bakit napalayas si Elena dyan sa katabing bahay ni Maring Lisa? Paninimula ng isa. Oy, bakit daw? Nakakagulat din ang mag-asawa na yun eh, no? Basta-basta na lang umaalis. Eh, pinalayas daw kasi ni Madam Gloria. Naniningil kasi siya ng renta sa inuupahan nilang bahay. Nakiusap naman tong si Elena. Pero alam niyo naman si Madam, hindi ba? Ayaw na ayaw no na nadidelay ang bayad sa renta. Lalo na kung dalawang buwan ng palya niyo. May pagkabalasubas nga lang din tong si Elena. At nakipagsagutan pang maigi. Kaya ang ending, napalayas sila. Si Madam Gloria ay aming landlord. Nasisiguro kong hindi maganda ang tagpong yun. Mabait naman siya, ngunit kapag hindi ka talaga nakakabayad sa kanya ng renta sa tamang oras, makakatikim ka talaga ng matinding sermon. Grabe din naman kasi si Madam. Alam niya naman nakalalabas lang galing ng ospital ang mister ni Elena. Sana bigyan na lang niya ng konsiderasyon ng mag-asawa. Abay nakakaawa din naman yung dalawang yun. At magkano din yung nagastos sa ospital. Sabi ng isa. Abay oo nga naman. E paano yan ngayon? Sino nang mangungupahan dyan sa bahay na iniwanan ni na Elena? Tanong ni Nita. Nang matapos kong iluto ang inutang ni Maring Nita, ay kaagad ko na yung inilagay sa plastic cup at ibinigay sa kanya. Naging abala na rin ako sa mga bumibiling customers. Eksakto ba naman alas kwatro na ng hapon. Uwian na ng mga estudyante, kaya talagang sunod-sunod ang mga bumibili sa akin. Pasasalamat ko na rin na palaging tumatambay rito sa pwesto ko ang aking mga naging kaibigan dahil talagang tinutulungan nila ako sa pagbebenta. Kaya hindi rin talaga ako nahihirapan.
At hindi pa gaanong pagod sa trabaho. Nang umuwi na ang mga mamimili ay saka pa lamang ako nakahinga ng matiwasay at tuluyang nakapagpahinga. Bumalik naman sa pagchichismisan ang mga kasama ko. Ngunit ako'y napako na ang paningin sa lalaking binubuksan ang bahay na katabi namin. Ang dating bahay ni Elena. Kinalabit ko si Nita at saka ko pa simpleng itinuro ang nakita kong lalaki. Ah, yan si Manuel. Siya na yung bagong mangungupahan dyan sa bahay ni na Elena, sabi ng isa. Tumango na lamang ako. Mukhang mabait naman ang lalaki sa kabila ng mga tattoo nito sa kanyang mga braso at binti. Matangkad din si Manuel. At tingin ko'y nasa kwarenta na siguro siya. Pinagkukwentuhan ng mga kaibigan ko ang bagong kapitbahay namin. Panay naman ang pananaway ko sa kanila dahil baka marinig kami. Napapailing na lamang ako dahil wala talagang pinipilang oras itong mga kaibigan ko. At talagang nilapitan pa nila si Manuel para makipag-usap sa bagong lipat. Nanatili naman ako sa aking paninda. Hindi na bale na hindi ako kasama sa kanila, kaysa naman iwanan ko yung mga paninda ko. Hindi na rin ako nagtagal sa paglalako. Marami kasing bumili sa akin kanina, kaya mabilis lang akong nakaubos ng paninda ko. Habang nakikipagchismisan pa ang aking mga kasama, abala naman ako sa paglilinis ng mga kagamitan na ginamit ko. Hindi naman nagtagal, ay dumating na rin ang mister ko galing sa kanyang trabaho. Kaya dalawa na kaming nagtulong sa paglilikom. Pagkatapos kong maglinis ng mga kagamitan na ginamit ko, nagluto na rin ako ng hapunan namin ng asawa ko. Habang nagsasaing ako ay kinukwento ko kay Melvin ang tungkol sa bagong kapitbahay namin. Nagsuggest pa nga ang asawa ko na dagdagan ko na rin daw ang luto ko ng ulam. At magbigay raw ako sa bago naming kapitbahay bilang pakikitungo na rin sa kanya. Wala naman akong makitang mali sa suhestyon niyang yun. Kaya pumayag na rin ako at dinagdagan ang niluluto kong adobong manok. Halos isang oras din yata ang itinagal ko sa pagluluto. Naghain na rin ako sa aming maliit na lamesa at pinagsilbihan ng aking asawa. Maglalagay na rin sana ako ng adobo sa aking plato nang magsalita ang mister ko. Han, hatid mo muna yung ulam sa bago nating kapitbahay. Baka kasi lumamig. Anong oras na rin? Baka maghahaponan na yun, sabi ni Melvin. Tumango naman ako at kumuha ng maliit na Tupperware at naglagay na ng ulam roon na ibibigay ko sa bagong kapitbahay namin. Sinabihan ko si Melvin na mauna na siyang kumain at wag na akong antayin pa.
Lumabas na ako sa aming bahay at naglakad papunta sa kabila. Saka ako nagtawag sa may bandang bakuran. Tao po? Magandang hapon. Sandali, sino yan? Hindi naman ako sumagot at hinintay ko muna na pagbuksan niya ako ng pinto. Nang mapagbuksan niya ako, pansin ko ang pagtataka sa mga mata ni Kuya. Ah, ako nga pala si Tisha. Dito lang ako sa katabing bahay mo nakatira. Nagluto nga pala ako ng adobong manok. Hapunan namin ng mister ko. Naisip naming bigyan ka. Nakangiting sabi ko. Naku, maraming salamat ah. Saktong-sakto tong dala mo at gutom na nga ako. Buti pala at dito ako lumipat sa inyo. Unang araw ko palang may palibreng ulam na kaagad. Sabay ngiti nito. Ang totoo niyan, mister ko yung may sabi na dalhan ka ng ulam. Ganun kasi yung ugali niya lalo kapag may bagong lipat. Ganun ba? Pasabi sa asawa mo na maraming salamat ha. Sige, walang problema. Ngumiti ako at isinenya sa kanyang aalis na ako. Isang simpleng pagtango lang naman ang ginawa ni Manuel. Ngunit nahuli ko ang pahabol na pagsulyap niya sa aking katawan. Nakasuot kasi ako ng manipis na duster ng oras na yun. Hindi ko siya masisisi dahil nung time na yon ay wala pa akong anak, kaya hindi pa rin nagbago ang magandang hubog ng aking katawan mula nung ako ay dalaga pa. Mabilis na lumipas ang mga araw. Tuloy-tuloy ako sa paglalako at panay pa rin ang chismisan sa aking tindahan. Kung minsan pa nga'y ang bagong kapitbahay ang napag-uusapan namin. Nabanggit nga nila na isa palang embalsamador itong si Manuel. Lumipat siya dito sa amin dahil malapit lang daw ang lugar namin sa pinagtatrabahuhan niya. Matagal na raw byudo si Manuel at mag-isa na lamang sa buhay. May isa siyang anak pero hindi sila madalas magkita dahil may sarili na rin itong pamilya. Tama ang hinala ko na kwarenta anyos na siya. Mabait na kapitbahay si Manuel. Magaling din siyang makisama sa mga kapitbahay namin, kaya madali namin siyang nakapagpalagay ng loob. Siya nga pala, Tisha, birthday ko na bukas. Iimbitahan ko sana kayo sa bahay ko. Magluluto lang ako ng pansit at kaunting inuman. Anyaya ni Manuel nang mapadaan siya sa tindahan. Nasa harapan ng pwesto ko ang mga kaibigan ko at pati na rin si Manuel. Kanina pa sila nagkukwentuhan tungkol sa kung ano-anong bagay habang abala naman ako sa pagtitinda. Aba, masaya yan. Talagang dadalo kami bukas. Teka, pwede bang take out dyan? Natatawang sabi ni Maring Nita. Ang kapal talaga ng mukha mo. Pakainin ka na nga tapos gusto mo pang may take home. Natatawang sabi ko.
Nagtawanan kaming lahat. Hindi nga lang nakalampas sa akin ang mga mata ni Manuel na kumilatis sa aking katawan. Ayoko namang bigyan ng ibang kahulugan yon. Ngunit minsan ay hindi ko na rin mapigilan sa dalas ko ba naman siyang mapansin. Kinabukasan, alas sais ng gabi, nang magpuntahan kami ng mga kaibigan ko sa bahay ni Manuel. May dalawang kaibigan na lalaki pa si Manuel na inimbita. Ipinakilala niya rin yun sa amin. Isasama ko nga rin dapat ang mister ko, ngunit kailangan niya kasing mag-overtime sa trabaho noon. Nagpaalam naman ako sa kanya na magpupunta ako sa birthday ng kapitbahay at magiinom na rin ng kaunti. Sinabihan naman niya akong huwag masyadong magpapakalasing. Pagkatapos namin kumain ng pansit, nagsimula na rin ang inuman. Medyo maaga-aga pa ang simula ng inuman dahil kailangan din na maagang matapos dahil sina Manuel at ang mga kalalakihan na kasama niya ay may trabaho pa raw bukas. Hindi ko naman alam na masarap ka palang magluto ng pansit, Manuel. Natatawang sabi ni Nita na may tama na ng alak. Magdadalawang oras na kami sa inuman at nauna nang umuwi ang mga kaibigan ni Manuel dahil may kalayuan din ang lugar nila. Natira na lang kaming magkakaibigan at si Manuel. Salamat naman at nagustuhan mo yung luto ng pansit, sabi ni Manuel na sa tingin ko ay lasing na rin. May tanong pala ako, Kuya Manuel. Huwag ka sanang magagalit ha. Hindi ba't embalsamador ka? Totoo ba yung mga sabi-sabi nila na may mga embalsamador daw na umiiskor sa mga patay? Sabi ni Maring Tess. Ah, oo. May iilan na mga embalsamador ngayon na ganyan ang gawain. Sagot ni Manuel. Ikaw ba? Nasubukan mo na rin bang tumikim ng patay na inimbalsama mo? Tanong ni Nita. Napangiwi ako sa tanong na yon ni Nita. Ngunit sa kabila nun, ay parang excited ako sa magiging sagot ni Kuya Manuel. Oo, nasubukan ko na. Natatawang sagot ni Manuel. Oh, baka itanong niyo pa kung paano ko ginawa ha. Huwag na ninyong alamin at baka mag-iba pang tingin niyo sa akin. Mag-inuman na lang tayo ulit. Hindi ko alam pero parang may part sa aking pagkatao na sobrang naapektuhan sa nalaman ko. Para akong nag-alab. Ang tindi tuloy ng kuryosidad ko kung gaano kahilig sa babae si Manuel na pati sa taong wala ng buhay ay nagawa niyang patulan. Walang hiya. Ano ba itong nangyayari sa akin? Gusto kong idahilan na baka dahil sa mga nainom ko lang na alak. Pero, hindi eh.
Hindi pa naman ako gaanong lasing masyado. Nagpatuloy kaming lahat sa inuman. Hindi nga lang nawala sa akin ang sinabi ni Manuel. Para yung sirang plaka na nagpapaulit-ulit sa aking isipan. Teka, pwede bang mabalik yung topic kanina, kuya? Hindi kasi ako makapaniwala. At hindi ko alam kung maniniwala ba ako. Ayos lang naman sigurong pag-usapan natin to at pare-pareho naman tayong puro may asawa na. Sabi ko dahil na rin sa tama ng alak. Napatingin silang lahat sa akin. Hindi makamove on, Mare? Tanong sa akin ni Maring Tess at kusang sumabat si Manuel. Dating model kasi yung dalagang namatay, kaya di ko napigil. Tsaka matagal na rin naman akong byudo, kaya siguro sabik ako sa babae. Seryosong sagot ni Manuel. Nagtawanan ang aking mga kaibigan. Hindi ako naniniwala sa'yo. Usapang lasing na lang to eh. Sagot ng isa. Tumawa rin si Kuya Manuel. Napansin kong naniniwala ang mga kasama ko na biro lang ang mga sinasabi ni Manuel. Ngunit hindi ko alam kung bakit parang naniniwala akong totoo yun. Loko ka talaga, Manuel. Muntik na kaming maniwala, sabi pa ng isa. Idinaan lang yun muli ni Manuel sa tawa. Napailing na lang ako at inisang inuman ng alak na nasa baso ko. Isang oras pa ang muling lumipas nang mapagpasya namin na umuwi ng lahat para makapagpahinga na. Nauna na ang mga kaibigan ko at pare-parehong may tama na. Hindi ko naman maiwan-iwan si Manuel, lalo na't puro kalat pa sa bahay niya. Tapos si Manuel ay mukhang tulog na sa kanyang sofa. Bumuntong hininga ko at saka nagsimula na sa paglilinis. Inuna kong linisan ang mga kalat sa mesa. Sunod ang mga basyo ng alak ng ininuman namin. Mukhang wala pa naman ang mister ko sa bahay dahil tiyak na susunduin ako noon para pauwiin na. Ngunit nakayari na lamang ako sa paglilinis ay wala pa ang asawa ko. Nang matapos maglinis, nilapitan ko naman si Manuel at bahagya siyang ginising. Doon ka na matulog sa kwarto mo, Manuel. Uuwi na rin ako, sabi ko. Uminat si Manuel bago siya unti-unting umupo. Pansin ko agad ang pagsulyap niya sa aking hita. Pagkatapos ay sa buong paligid. Nasaan na yung mga kaibigan mo? Tanong niya. Nauna nang umuwi. Hindi kita maiwanan at yung mga kalat natin kanina, kaya naglinis muna ako. Paano? Uuwi na rin ako at baka hinahanap na ako ng asawa ko.
Aalis na sana ako nang hatakin ni Manuel ang braso ko. Pinigilan niya akong umuwi. Hinila ako ni Manuel, dahilan para mapaupo ako sa sofa katabi niya. Magsasalita pa sana ako ng walang sabi-sabi na bigla na lamang niya akong hinalikan sa labi. Naitulak ko siya ng bahagya. Ku- Kuya, may asawa ko. Malito. Tumango si Manuel. Ganun ba? Pasensya ka na, Tisha. May lungkot sa mukha niya at bahagyang lalayo na sana nang hatakin ko siya at agad hinalikan. Nang mga sandaling yun, hindi ko maintindihan ang sarili ko. Hindi ko alam kung naaawa ako sa kanya o sadyang nadala na rin ako sa tama ng alak. Itinulak niya ako pahiga ng sofa. At sa puntong yon, hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit ako tumugon kaagad. Ni hindi ako nagpumiglas. Unti-unting humaplos ang embalsamador na lalaki sa aking hita, paitaas. Matinding kaba, excitement, ang bumalot sa aking pagkatao habang unti-unting binababa ni Manuel ang shorts ko. Maya-maya, dinala ako ni Manuel sa pangalawang palapag ng kanyang bahay, sa kanyang kwarto mismo. Wala na akong suot nang ilapag niya ako sa kanyang kama. Napakagat na lang ako nang dumapo sa aking katawan ang halik at haplos ng embalsamador. Mahusay siya at ayokong mang aminin pero higit na nabiyayaan siya kaysa sa mister ko. Kaya naman mabaliw-baliw ako nang tuluyan niyang makuha ang aking dangal bilang babaeng may asawa na. Halos gibain ni Manuel ang kama sa sobrang gigil. Nang gabing yon, pinagbigyan ko ang aking sarili na malunod sa apoy ng kasalanan. Hinayaan kong pangunahan ako ng aking kahinaan na para bang nakalimutan ko na na ako ay may asawa na. Halos mag-iisang oras akong nawala ng ulirat. Tila naging alipin ako ng embalsamador na kahit sakalin niya ako sa gigil ay hindi ko tinutulan. Hindi ko na mabilang kung nakailang beses sa akin si Manuel. Basta ang alam ko ay taranta kong kinuha ang mga suot ko sa sahig at nag-ayos ng sarili at saka dali-daling umuwi sa bahay nung tuluyang magsawa si Manuel sa akin. Kinakabahan man, ay pinilit ko pa rin maging normal sa harapan ng mister ko pag-uwi. Noong panahong yun, hindi ko alam kung paano ako iiwas kay Manuel, lalo't hinahanap-hanap ko siya sa bawat paghiga ko sa kama. Hindi mawala sa aking isipan at paulit-ulit ko pang naaalala ang nakakabaliw na sandali namin.
Ang unfair ko sa asawa ko. Oo, may asawa na ako, pero nagawa kong magtaksil. Hanggang ngayon ay binubulabog pa rin ako ng aking konsensya. Hindi ko alam ang aking gagawin. Naguguluhan na rin ako. Baka may maipapayo kayo sa akin. Hihintayin ko ang inyong sagot. Salamat sa pakikinig sa aking kwento at paalam.